Good morning mga kabig, mga katoto. Kumusta? Kumusta po tayo? Nako, panibagong umaga, panibagong araw, panibagong pag-asa. Sige po, salamat, salamat po Lord. Salamat po at syempre tayo po ay nagkaroon uli ng panibagong buhay. Ano ho? Alright mga kabig, dito po sa Ikaw at Barangay, syempre may panibagong buhay pag-asa rin ang hinaharap nitong ating mga barangay officials. Ano po, sa tinagal-tagal na panahon ay muli na namang binuksan ang pag-asa ng mga barangay officials. Ano po, kung hindi ako nagkakamali, mahigit isang taon ay tinalakay din ito ng dating House Speaker Martin Romualdez. Ano ho, at ngayon ho ay sinususugan, no? Ginagawa ng paraan, ng kaparaanan upang patuloy ng maisakatuparan, no ho, sa pamamagitan ng presidente ng Liga ng mga Barangay na kung hindi ako nagkakamali, isa sa kapatid or kapatid nitong ating current House Speaker na si Bojie Dy. Ano ho, sa Senado ay mayroon din actually parihas na batas na isinusulong. Ito naman po ay sa pangunguna ni Senador Raffy Tulfo na may Senate Bill number 1696 na matagal na rin ding pinag-uusapan na hindi natin malaman kung bakit hindi pa rin ho maaprobahan at harinawa ay tuluyan ng lumarga ito, tuluyan ng maisapinal dahil nako, eh kung yung Magna Carta for BHW, Magna Carta for ano pa ba yung mga Magna Carta na yan? So sa tanod din, no, Magna Carta for tanod ay nakabinbin pa rin din. So pero dahil nga sa isinusulong po ito ni House Speaker Bojie Dy, no, yung kasalukuyang House Speaker ng Kongreso na may House Bill number 3533 na harinawa ay maaprubahan na hanggang sa third reading. Ano po mga kabig, dahil ito po'y malaking tulong sa mga barangay officials. Ano po, malaking kapakinabangan po ito for how many years na. Mula noon hanggang ngayon ay ang tingin ng ng nasa gobyerno, ang barangay officials ay mga volunteers lang. Dahil hanggang ngayon, ang tinatanggap na sahod ng ating mga barangay officials ay honoraria. Ano? Mga honoraria lamang po at wala pong mga benefits. Ha? Ako ho, bilang barangay secretary for 7 years na at bago pa itong kasalukuyang administrasyon ng barangay, dati na rin din akong naging barangay secretary sa panahon ng yumaong si Ninong Francisco Casas. No, noong mga panahong yun, alam niyo po ba magkano lamang po ang aming honoraria noon? That was 1990s, kung hindi ako nagkakamali, 1992. Ano po, 500 pesos lamang po ang honoraria. Well, noong mga panahon na yan ay medyo may halaga pa naman ng konti ang piso, ano ho, kaya medyo okay lang. Pero kung ngayon ho, ihahambing ho ninyo na honoraria pa rin din. At syempre, nagdidepende pa rin din sa kita, no? Sa IRA na mayroon ang isang barangay. Syempre, kung kakarampot lang ang IRA ng barangay, ano ho, eh kakarampot din ang honoraria ng mga barangay officials, ng kapitan, ng mga kagawad. Pero dito po sa House Bill 3533 na isinusulong po ni House Speaker Bojie Dy, ay binabalak po dito, ang layunin po dito ay maging regular, unang-una, maging regular ang mga barangay officials. No ho? Siyempre, sino po sila? Ang barangay chairman, ang barangay kagawad, ang barangay secretary, at ang barangay treasurer. Dahil sila po ang mga barangay officials. Ano po? So, nilalayo nitong batas na ito na maging regular employee itong mga nasabing barangay officials at magkaroon ng full benefits, no ho? Fixed salaries, magkaroon po ng mga retirement security, medical and dental services, may mga insurance, dahil mga kabig, aminin ho natin, aminin po nila hindi. Eh, saan ho ba nag-uumpisa ang trabaho? Dito po sa barangay, dito po sa community. Andi dito po lahat ng problema. Andi dito po lahat ng mga talagang, di ba, yung mga mabibigat na pasanin ng mundo. Dahil ang community ang siyang unang humaharap. So ang mga barangay officials inalalagay po talaga sa napakabigat na tungkulin na nakaatang sa kanilang mga balikat na Nararapat na mabigyan ng katugunan, na mabigyan ng tama, sapat. Abay, 24 oras nagtatrabaho, mga kabig, lalo na po ang ating kapitan. Dahil anumang oras sa madaling araw, pwedeng gisingin kung may mga problema na kinakailangan. Ano ho, na harinawa, ito ang isinusulong na House Bill 3533 ni House Speaker Bojie Dy ay maisabatas na po at ano ho, dahil pag nangyari ito, ito'y isang malaking landmark, ano ho, na ang ating mga barangay officials ay hindi na ituturing ng mga volunteers, kundi sila po ay mga vital pillars ng government. Abay, totoo naman po talaga. At sabi ko nga kanina, ang barangay ang unang humaharap sa mga problema. Ang sinasabi po sa House Bill 3533 na kung sakali maging batas ito, ang posibleng maging sahod ng isang barangay official, ng barangay captain, lalong-lalo na po barangay chairman, ay kaparehas ng sinasahod ng isang municipal councilor kung kayo po ay nasa isang munisipyo. Pero kung kayo po ay nasa isang syudad, eh katumbas po ng sinasahod ng isang city councilor ang sasahurin ng isang barangay official, ng isang barangay chairman. Na which is hindi ho masama dahil kumpara sa trabaho ng mga konsihal sa lungsod, sa munisipyo, eh mas mabigat ho ang trabaho ng kapitan. Ano po? At kailangan din na tumbasan, siyempre, ang ginagawang sakripisyo. Oo po, mayroon din pong talaga may mga barangay officials na hindi ho gumagampan sa kanilang tungkulin, pero mas marami naman po di hamak ang mga kapitan na kumikilos para sa kauunlad ng kanilang community. At siyempre, magtatanong, eh magkano naman ang sahod ng mga kagawad? Ano ho? Ang sinasabi sa batas na ito, 3533, na ang mga sangguniang barangay o ang mga kagawad ay sasahod ng 80% doon sa sinasahod ng isang kapitan. Di ba? So ganun po. So kung halimbawa ang sahod ng isang city councilor sa isang syudad eh 25 mil halimbawa o 30 mil halimbawa, yun din ang sasahurin ng punong barangay. Ngayon sa barangay council, ang sasahurin po nila sa 35, kung 35,000 man po yan o 30,000, 80% doon sa 30,000 ang magiging sahod ng ating mga barangay kagawad. Eh, paano po ang secretary at treasurer. Dahil sila po'y considered din pong barangay official, ang sinasabi po, ang layon po nitong House Bill 3533 na ang posibleng sahurin po ng treasurer at ng secretary ay 75% naman doon sa kung magkano po ang sinasahod ng kapitan. So, kung 30,000 po yan, 75% doon sa 30,000 ang siyang magiging sahod ng ating secretary at ng treasurer. Pero mga kabig, mga katoto, dito may disagreement ako. Ha? Bakit 75%? Ba't hindi na lang ipinarihas sa sangguniang barangay, sa sangguniang barangay ng mga kagawad ang sahod ng treasurer at ng secretary? Ikung tutuusin po, mas malaki ang trabaho nitong dalawang ito, nitong secretary at treasurer, kaysa barangay kagawad.
Paalala lang po sa ating mga kabarangay, magwalis po tayo ng ating mga harapan ng bahay.
Medyo dito ho ay hindi ho tayo sang-ayon mga kabig. Pero ganun pa man, malaki pa rin din po kung sakali maaprubahan itong House Bill 3533.
Dapat yung ating poste sigarilyo sa paligid po ng ating mga bahay.
Harinawa ay maaprubahan po ito.
Tulong-tulong po tayo magwalis, maglinis ng ating paligid.
So sige po mga kabig, aba magandang talakayan po ito. At susubaybayan po natin itong House Bill 3533 na ito kung ano ho ang mangyayari.
Yung ating po mga pila ng e-bike sa sentro, sa Agnes, sa Jerry, St.
At itong Senate Bill number 1696 ni Senador Raffy Tulfo kung saan po magpapangita ang dalawa.
Mary, St. Agustin. Kanya-kanya na rin po tayo ng ating mga pilahan.
Alright, so kung may komento po kayo mga kabig, aba, mag-comment po at syempre, mag-follow, mag-share, mag-like at higit sa lahat, mag-subscribe.
Dapat po ay walang kalat sa ating mga paligid. Salamat po.
Okay po ba mga kabig, mga katoto? Salamat, salamat po sa inyo. Muli, dito po sa Ikaw at Barangay, ito si Barangay Secretary Emog. Nagpapasalamat, maupay nga aga ha aton nga tanan. God bless!